Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel, and today andito tayo sa may Mall of Asia dahil meron akong nabalitaan na meron dang bagong pasyalan dito at libre lang. Ito po yung Sky Garden. So yun yung pupuntahan natin today. Ngayon nasa second floor na tayo at isang diretso lang yung lakad natin hanggang makarating tayo sa kabilang side. Tapos doon na tayo aakyat papuntang third floor. Dito na part may escalator na pero hindi pa tayo pwedeng dumaan dyan, naka-close pa. Kaya kailangan natin dumiretso pa muna dito. Ayun, pag makita natin yung may Decathlon tapos may hagdanan, dito na tayo aakyat papunta dito sa third floor. Pag akyat natin dito sa third floor, makikita na agad natin yung pinaka-entrance dito. Ayan, so papasok na din tayo guys para makita na agad natin yung Sky Garden. So dito pa lang sa pinaka-entrance talaga, yung pagpasok pa lang natin dito. Ayun, may ano na dito, may tubig na dito sa gilid. Ganyan, tapos napakaganda dito guys. Ngayon pala is ano, hindi maganda yung panahon, medyo makulimlim. Ngayon unahin muna natin yung dito sa bandang dulo para maikot natin guys. Mag-start tayo sa pinakadulo hanggang makarating tayo dun sa kabilang side naman. So dito naman ito yung sunshine, may create your own sunshine. Ayan. Tapos dito pala is may playground. Ayan, so pwedeng pwede dito yung mga kids, pwede silang maglaro dyan. At medyo pumapatak na nga din yung ulan. <laughs> Ayan, medyo umaambon na guys. Ayan, yan may swing dito. So pwede po natin dalhin yung mga kids. Ang maganda din dito sa playground kasi may mga upuan naman dito. So pwede tayong mag-standby muna dito habang pinapanood yung mga kids na naglalaro.
Ngayon naman nandito na tayo sa may seaside banda. Ayan. So ikot lang tayo guys para makita natin. Ayan, ganyan na po yung Ferris wheel. At ito na din po yung seaside. Ayan, so makikita na po natin dyan. Ayan na po yung bridge papunta dun sa kabilang side. At ayan, ito na din yung ibang mga upuan. Nakapaikot po yan dito para mas marami po yung pwede makaupo. Ganyan lang, so nakakatuwa lang kasi may ganito na. So mas maganda na dito kasi before pupunta lang tayo ng seaside. Pero ngayon meron na tayong other option. Dito naman sa may playground, meron na ding restroom dito para makapag-CR na agad. Ngayon ko lang napansin yung tubig pala na nandito is para siyang naging ilog. Kasi para siyang naging running water. So may nilagay sila dito para magmukhang ilog. Ayan, so tapos na tayo dito na part. Ngayon naman is diretso na tayo dito. At meron silang mga parang mga box na malalaki. So ayan. Tapos meron din sa kabila. So di ko sure kung design lang ba talaga yun or may gagawin pa dyan. Something. Tapos dito din meron ding area dito kung saan pwede tayong magstay dyan. Lalo na ngayon medyo umuulan na. So may mga table and mga upuan na pwede din po natin magamit. Pero limited lang. Yung ganitong area pala is dalawa. Meron din sa kabilang side. So mamaya pupunta natin doon. Tapos ito na part is meron din siya dito may parang pa-fountain. So para talaga siyang may ilog. Tapos mas maganda yung effect niya pag may fountain. Tapos ngayon naman is diretso na din tayo dito sa pinakaharap natin guys. Yan. So kanina is doon tayo galing. Yan. Yan yung mga napuntahan natin. Tapos ngayon naman is diretso na tayo dito sa pinakaharap. Ayan, mas maganda din dito kasi may ganyan po, may parang garden na siya. Tapos may upuan. Ganyan. Tapos yan, parang may ginagawa pa din siguro dito na part. Pero ang ganda lang ng style niya, oh, ganyan. So bali tatlong ganyan, four, parang four pala. Ayan, medyo malawak po yung area dito. Tapos dito din sa harap natin, yan yung part na to is papunta din to sa may bandang dulo para mas makita natin yung, ayun, yung pinaka-view lalo na dito paghapon guys. Makita natin dito yung sunset. Ayan. Sa ngayon kasi medyo pumasok yung mga tao doon. Doon sa loob kasi umuulan. Ganyan. Pero siguro pag walang ulan, mas maraming taong pupunta dito. Lalo ngayon is Saturday. Ganyan. So, ayan sila nagpe-picture. Video. Yan. Tapos dito naman is may upuan na din para pwede na natin magamit. Tsaka ang ganda talaga dito guys. Tsaka ang hangin pa ngayon, lalo ngayon kasi medyo maulan-ulan, so mahangin. Ngayon naman is diretso pa tayo dito sa kabilang side para mas makita natin yung ibang part pa. Kasi meron pa doon, may pa-fountain din sila. Pero yung fountain doon is parang yung dancing fountain. So lapitan pa natin. So isa din tong, ito din yung isa nabubulol ako, yan.
So ano ba to? Di ko, Mall of Asia, something awesome is coming. So baka design lang talaga yan. Yan. Tapos diretso na tayo dito. Ito na yung isang area. Ito na yung fountain. So ganyan. <laughs> Ang cute lang. Siguro baka may mga batang lumalapit dyan pag ano, pag lumalakas na yung sa fountain. Yan. Tapos dito pala meron ding isang hagdanan. Ayan, papunta dun sa taas. Mamaya i-check natin guys kasi hindi ko nababasa, wala akong salamin. Yan, check natin mamaya kung ano pa yung dun sa pinakataas kasi meron pang paakyat dun pero hindi pa siya open kasi naka ano pa, may harang pa. Yun, so ganyan lang. Pumunta ako dito ng dapat pupunta ako dito ng hapon para hindi ganun kainit, pero pumunta na ako dito ngayon siguro is mga 12 noon pa lang, pero yun nga hindi kasi mainit kaya dumiretso na agad ako dito. Yan, ganda lang. Dito naman sa may hagdanan meron tayo nakikita dito. Ayan guys, para siyang may pa-falls dito. <laughs> May pa-falls. Pero ang ganda lang oh, yan. Diretso na dyan yung tubig. Ang nagustuhan ko lang din dito kasi minsan pag nandito tayo sa MOA, pupunta pa tayo dun sa may seaside para mas mahangin. Pero ngayon hindi mo na kailangan pumunta doon, tumawid doon. Dahil dito pa lang, aakyat ka lang sa hanggang third floor, ma-experience mo na yung ganito na para ka na din nasa seaside dahil sobrang hangin dito guys. Balikan pa pala natin yung isa dito kasi sabi ko pupuntahan natin after. So ayan na, dito pa rin tayo sa may bandang gitna. Tapos ito yung isang spot kung saan pwede tayong magstay muna dyan pag maulan at mainit. Ganyan. So kanina akala ko guys dalawa lang yung doon saka ito, pero tatlo pala sila, meron pa doon sa may bandang dulo. So yun na yung pupuntahan pa natin kasi yun na yung last na part ata dito. Ngayon umakyat tayo dito sa may hagdanan. So nandito tayo sa pinakataas. So hanggang dito lang tayo guys, hindi tayo pwedeng dumiretso pa doon. At ito daw yung sa taas, ito daw yung magiging Sky Football Field. Ayan, so under construction pa. At ano lang, wait na lang natin na matapos yan guys para siguro mas maganda na yan kasi meron pa tayong pinakataas pa. Ganyan. Tapos mula naman dito sa taas, ito din yung pinaka-view na natin. Ayan, makikita natin yun. Ayan, tapos yung Ferris wheel. Ganyan na syempre yung paano nila dito, parang pa falls. <laughs> Ayan, ganyan po. Tapos ayan, pwede tayong bumaba na doon. Tapos makikita din natin dito yung kabilang side.
Yan, ganyan po. So ngayon naman is medyo dumami-dami yung tao. At baba na din tayo kasi medyo umaambon naman ulit guys. Ngayon naman nandito na tayo sa bandang dulo na part, parang last part na to guys. Ito na yung pinakadulo. Tapos meron tayong makikita dito mga teddy bear, ayan. So siguro ginagawa pa lang din to. Magkakaroon siguro ng ilaw yan soon. Di ko lang sure pero parang ganun siya. Tapos meron tayong makikita ditong MOA nakalagay sa gitna. So pwede tayong magpicture. At syempre marami mga nagpicture din dito sa mga teddy bears. Ayan, may white na para siyang ano, parang may flowers dun sa taas na kulay white. Ganyan. So ikot lang muna natin. Ayan. Touch lang muna natin. Ano ba siya? Oh, para siyang ano pala, artificial na Bermuda. Ganun ba yun? Or Carabao grass. Basta. <laughs> Ayan, pero ang cute. Yan. For sure, mai-enjoy ito ng mga kids. Gustong-gusto nila magpa-picture dyan. Ayan, so ito na yung pinakadulo. Ito na yung parang bilog dun sa ano, yung sa may baba. Yan. Tapos syempre ito na din yung pangatlong ano, yung anong tawag dito? Basta may ano. Yan pa rin. Yan. Yung may mga upuan, pero limited lang yung mga upuan na ganyan. So yun lang muna yung vlog natin dito at sana na-enjoy na guys at sana makapunta din kayo dito dahil habang ano pa, medyo konti pa lang yung tao at ngayon medyo lumalakas na din talaga yung ulan. So yun lang at huwag niyo kalimutan mag-subscribe, click the notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. So thank you guys for watching and see you on the next vlog. Bye!
Black Corvette.